Wow, ang cute naman ng doodle mo, Aika. Ay, yan?
Oo naman. Ikaw yung nasa right. Tapos ikaw, Faye, ikaw yung nasa left. Ako naman, ako yung nasa gitna.
Oo nga, no, cute. Tabi mo yan ah. Pahinga ako ng copy. Sige ba? Oo nga pala. May assignment pa tayo dito sa subject natin.
Wala. Nanood ako ng Asukal Restaurant.
Uy!
May assignment kaya tayo.
Ala, di ko alam.
Hindi kayo gumawa?
Siyempre, hindi.
Hindi, tinatamad ako.
Nakakatamad kasi.
Oh, ito na lang may assignment ako. Oh, ito na lang. Sabihin mo.
Mamaya na, magliligpit muna ako. Perfect.
Sabihin niyo na!
Mamaya na nga. Kulit naman ito.
Dali na!
Mamaya na.
Wala ko dyan.
Tayo ko nga yung pinapakokit.
Tama kayo. Ayan na. Wala na. Break time na.
Ako pupunta.
Mamaya na.
Uy, saan ka pupunta? Aika, anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiyak?
Oo nga. Sino may gawa sa'yo niyan?
Kasi, sabi nila, di ko naman daw talaga kayo totoong mga kaibigan.
Aika, ba't ka ba nagpapaniwala sa mga yan? Alam mo naman kung gaano katibay yung pagsasama natin, di ba?
Oo nga, Aika. Tama si Faye. Dapat hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ng ibang tao. Sila ba kaibigan mo?
Hindi naman. Pero kasi,
Oh, tama na yan. Huwag ka na umiyak. Andito na kami, oh.
salamat talaga sa inyo ah. Buti na lang, nandyan talaga kayo. I'm so lucky to have you both.
Asus! Nagdradrama pa si Aika. Halika na nga, baka malate tayo.
O tara na, ayusin niyo na yung gamit niyo. Baka malate pa tayo.
Uy! Teka lang, sandali lang!
Dali, dali!
Dali!
Bilisan mo kasi maglakad.
Sandali lang naman, ang bilis mo kaya maglakad.
Bagal mo kasi.
Ay, bilisan mo kasi!
Ito na lang, nagmamadali. Wala naman ang mga upuan. Tulungan niyo muna kaya ako dito. Mag-ayos muna tayo ng upuan. Ay, mamaya na. Naku, magagalit si sir. Ay, naku.
Ay ka, isa ka lang. Nandito pa yung klase eh.
Ayun! Si Sam tsaka si Faye. Hoy!
Ayos ka lang? Basta ayos ka lang dyan ha. Una na ako.
Hoy! Lumipat kasi kayo dito!
Ay ka, isa ka lang. Nandito pa yung klase eh.
Ayun! Sila Faye tsaka si Sam. Hindi mo ba nakikita? Ayun!
Basta ayos ka dito ha. Mauna na ako.
Hoy! Lumipat kasi kayo dito! May assignment kaya tayo.
Ala, di ko alam.
Hindi kayo gumawa?
Siyempre hindi.
Oh, eto na lang. Kopyahin niyo yung sa akin. Oh, dali na!
Ano ba yan?
Oh, dali na! Kopyahin mo na! Sige na! Bahala kayo dyan. Sige mo. Kayo naman ang pinapakopya. Tama na. Ayan na. Wala na. Next time na. Tara na! Tara na! Wala kayo dyan.